Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang 1/4 kilo ng chicken breast. Ano, preferably chicken breast, kakusina. So, i-chop natin ito hanggang sa maging pino, pero kung meron naman kayong food chopper, pwedeng pwede. Pero kung wala, pwede ang mano-mano. Hello kakusina, kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. The best ito ding panghanda ngayong Pasko. Ano, pwedeng inegosyo, napakadaling gawin at saka I tell you, napakasarap nito kakusina. So ayan, chinap ko lang siya. So 1/4 kilo na chicken breast yan. And then, kakailanganin din natin ng cooked ham. Ayan, bali tatlong piraso ito at ikakat natin sa cubes. Ayan. Kakusina, kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Pakipindot ang notification bell para ma-update kayo lagi sa mga kakaibang negosyo recipes na ina-upload ko. Maraming salamat! Ayan, so inihalo natin dyan sa ating tinadtad na chicken. Kakailanganin din natin ang cheese. Ayan. So, hiwa-hiwain lamang natin ito into cubes. So, ang brand na ito ay mumurahin lamang ha, kakusina. So, ayan. Bale, kukuha lamang tayo dito ng mga about 1/4 sa kabuuang size ng cheese na ito. So, ayan, inihalo ko na rin. Tapos, instead na gagamit tayo ng harina, gumamit lang ako ng, ayan, cream bread. Ayan, tinapay. So, ito yung ating pinaka-extender, ano, kesa sa harina. Ayan, so, ikakat mo rin lang into cubes, into pieces. Tapos, ihahalo mo na rin dyan, kakusina. Naglagay din ako ng sibuyas, ano, para talagang malasang malasa itong ating recipe ngayon. So, naglagay din naman ako ng konting asin. Ayan, so dagdagan pa kung kakailanganin. Durog na paminta. Ayan. At saka itong seasoning, Knorr liquid seasoning ang aking inilagay. So, ayan kakusina, di ba napakadali lamang? And then, syempre maglalagay tayo ng isang itlog o pwede mo pang dagdagan. Pero para sa recipe ito, isang itlog lamang kakusina.
Para mahalo natin ng maayos, ayan, kinamay ko na, pero syempre meron tayong gloves dito. Ano, ayan. So ngayon, kakailanganin naman natin ang harina, itlog at saka breadcrumbs. Ayan. So, ipuporma nating bilog. Ayan. Pero depende na rin sa inyo kung gaano kalaki ang pagkakaporma ng bilog. Pwedeng medyo malaki-laki, pwede rin yung bite size. Pero itong sa akin medyo linaki-lakihan ko na lang. So ayan, inilagay ko muna sa harina, pagkatapos ilalagay sa itlog, at kapag nakot na ng itlog, saka muna ilalagay sa breadcrumbs. Ano? Ayan, so ikot lang ng maayos para pantay-pantay. Kakusina, maraming salamat sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking channel. Kahit hindi ako masyadong nakakagawa ng video, hindi masyadong nakaka-upload, maraming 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 salamat pa rin sa inyo, kakusina. At ito na nga kakusina ang ating naporma. Bali, 16 piraso ito na merong kalakihan. Ngayon, ipiprito na natin ito sa napakainit na mantika. Dapat deep fry kakusina ha. Pagkatapos, hindi siya masyadong malaki ang apoy para hindi masunog. Dapat katamtaman lamang ang kulay o golden brown. At kapag naging golden brown na, pwede nang hanguin at i-set aside sa paper towel para ma-drain ang mga mantika. At ngayon naman, habang dinidrain natin ang mantika, gagawa na tayo ng white sauce. Ito nga pala ang mga ingredients. Pakibasa na lang kakusina ha. Ito na kakusina ang ating chicken cordon bleu balls na napakasarap. The best in negosyo ngayong Pasko at bagong taon. At syempre, the best ding panghanda. Kung ininegosyo, ikaw na lang ang bahala kung anong sisidlan ang gusto mong paglagyan kakusina ha. At syempre, <laughs> the best ding i-pair itong napakasarap na sauce na gawa ko. Kaya anong pa ang hinihintay mo kakusina? I-try mo na ito.
Napakadaling gawin, walang kahassle-hassle na chicken cordon bleu. Kaya maraming salamat ya kusina. Hanggang sa susunod na video ko. Paki-like itong aking video, paki-comment, syempre, ng magandang comment lang kakusina ha. At of course, paki-subscribe. Maraming salamat!